Ba't umiiyak ka na naman, sisi ko?
Ginawa ko naman lahat eh. Binigyan ko lang naman siya ng chance tapos iniwan niya ako.
Sino ba? Si Felix ba?
Oo.
Ikaw kasi, mahilig ka sa mga pogi. Humanap ka kaya ng pangit para ibigin kang tunay.
Ba yan si ate? Umiyak na nga yung tao. Nagawa mo pang magbiro. Alam mo naman kasi yung mga type ko, mga pogi, di ba?
Ano ka ba? Nagsasabi lang naman ako ng totoo.
Kumusta laro niyo kahapon?
Okay lang naman, kayo ba?
Okay lang din sa akin, pre.
Ay, nako.
Oh, narinig niyo ba yun? Oh, sabi ko na si Bay eh.
Uy, si Bay!
Par!
Buhay. Humanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay.
Eh, ano tol? Musta?
Tol! Yee!
Sa galing, tol?
Tol, busy kasi ako sa ibab ko eh.
Sino yun? Ang gaganda nun ah.
Sino ba yan?
Ano?
Uy, sis, ayun oh. Baka kaya na yung para sa'yo. Di bale ng pangit, basta ibigin kang tunay.
Uy ate, nakita kita kanina. Nagkatitigan kayo ng lalaki na may dalang speaker.
Kadiri ka naman, may tama ka ba sa ulo? Di ba alam mo yung mga naging past boyfriends ko? Puro pogi, puro foreigner, mapuputi, matatangkad. Matangkad pa lang nga, hindi wala na sa kanya eh.
Kunwari ka pa, kahit naman ako napansin ko yung titigan yung dalawa. Yak! Kadiri ka naman, te!
Ay!
Sino to? Well, kunwari ka pa, nakita rin kita, nagkatitigan kayo ni Bay.
Kilala mo ba yun?
Kilala ko siya. Gusto mo, direto kita kay Bay.
Oo, sige, reto mo siya.
Da, sabi nang hindi ko type yung mga ganong lalaki.
Ay, basta ano ah, pakilala mo siya kay Bay ah.
Gusto mong lumigaya ang iyong buhay. Humanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay. Uy, tol. Tol, teka lang, tol. Yan yung kasama ng mga babae kanina, di ba?
Oo, tol, ayun yun. Ate, di ba ikaw yung kasama ng babae dalawa kanina?
Oo. Oo nga pala, Bay, pinag-uusapan ka ng magkapatid kanina.
Oo, panis tayo kay Bay. Anong sinabi kay Bay?
Wala lang, nagbibiruan lang sila tungkol kay Bay.
Pogi talaga neta ni Bay,
Kaya nga eh.
Sige na, alis na ako.
Sige, te, ingat. Salamat.
Ate, di ba yun yung nakatitigan?
Sige, ito ka, bay. Sabi mo, hi.
Hi.
Ay!
Busy ka ba?
Bay, crazy ka daw, bay.
Talaga, crazy ako. Ano yun?
Buka talaga. Wala talaga sa bundok nun, bay. Pogi yun, ibig sabihin, di ba, pre?
Pre.
Pogi yun, bay.
Bay, pakilala ka na. Audrey.
Hi, Audrey.
Ikaw yung kanina, di ba? Yung tingin ng tingin sa akin?
Maligo ka nga muna.
Bay, narinig mo yun. Maligo ka muna daw bago bumalik dito. Tara na.
Sarado kayo sa akin eh.
Wala yun, di ba crazy ka?
Oo.
Kaya may pag-asa ka.
Oo nga no.
O, di ba alam mo? Ulit mo talaga eh.
Sander! Tapos na, naligo na ako.
Mga porma mo, bay. Sigurado magkakagusto yun si Audrey.
Samahan mo ko, punta tayo kay Audrey.
Sige, bay. O, paano mga tol? Iwan muna namin kayo ni bay. May pupuntahan na kami. Tara, bay.
Bay, galingan mo bay ah.
Bay, kanta mo ah.
Nagsarado eh.
Wala yan. Kanta mo lang. Maririnig ka niyan.
Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay. Nagalit, bakit?
Bay, halatang may pag-asa ka. Nagpapakripot lang yun eh.
Talaga?
Oo, kaya umuwi na tayo. Gabi na. Uy. Si Audrey yun ah. Ba't ganun? Habang tumatagal, nagkusa na ako sa kanya.
Sander, sino sinisilip mo dyan?
Uy, bay, ikaw pala yan.
Yung pala yan ah. Crush ko.
Oo, bay, tinitignan ko. Inaalam ko kung may pag-asa ka ba talaga.
Oh, may narinig ka ba? Sabihin mo sa akin.
Wala, bay, pasensya na. Kaya ako mamaya samahan kita manligaw.
Sige, Sander, maliligo lang. Hintayin mo ako dito.
Oo, bilisan mo ah. Bay! Ano bay, ready ka na?
Oo, tara na.
Sa forma mo ba yan? Naka-Levi's ka, tapos tsinelas, red. Nice one. Tara no, tara na.
Tara na.
Tara. <laughs> Uy, bay, yun yung kapatid ni Audrey. Tara, tanungin natin kung nasan si Audrey. Uy, bay, di ba ikaw yung kapatid ni Audrey?
Opo, bakit po?
Yan ba yung kapatid mo?
Opo. Ikaw, di ba ikaw po si Bay, yung mga kahapon?
Dyan ba ate mo?
Opo. Sige, punta na lang po kayo sa bahay.
Salamat. Tao po! Tao po!
Sino naman yung nasa labas? Ate Angel!
Ma!
Tignan mo nga yung nasa labas, may kumakatok.
Mama naman, may ginagawa ako eh. Ah, kaya naman pala eh. Mama, yung nangarana pala kay Audrey kahapon.
Ano? Bakit? May manliligaw na ba kay Audrey? Sino ba yan?
Hello po, pwede po ba manligaw yung kaibigan ko?
Ano? Niligawan niyo yung anak ko? Parang hindi yata kayo naliligo eh.
Hello, boy. Dito tayo naliligo. Naliligo ka ba?
Naliligo ako, tol.
Po, balik na lang po kami pagtapos po namin maligo. Tara, bay.
Dapat lang. Tara na nga.
Na lang, nakairam ako sa kapatid ko. Audrey! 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 Wala. Saan yung pera ko? Ito na yung pera ko. Importante pa naman yung para sa gamot ni Audrey.
Ma, nakadiskarte ka po ba kay tita ng pera pambili ng gamot ko?
Tao po.
Oo, nak, nakairam ako pero nak, hindi ko alam. Baka nahulugan ako ng pera eh.
Ma, alam mo naman kailangan ko yung pera para sa gamot ko, hindi mo pa iningatan.
Tao po. Tao po. Tao po. Tao po.
Ma, may kumakatok yata.
Sino sila? Oh, ikaw na naman. Alam mo may problema kami, sumasabay ka pa eh, no?
Gusto ko po ibalik ng pera. Pulot ko po.
Ano? Ikaw yung nakapulot ng pera ko? Halika, pumasok ka. Pasok ka. Halika, dito ka muna umupo. Audrey, anak!
Ate, ito na po na pera.
Tama ta. Audrey, anak, asikasuhin mo nga muna si Bay.
Ama. Oh, di ba yan yung makulit na nagkakagusto sa akin?
Oo, nak. Nak, pakiasikaso naman siya. Siya naman kasi nakapulot ng pera na nawala eh.
Ba yan si Mama? Sige na.
O, anak, dito ka na maupo. Maiwan ko muna kayo dyan, ha.
Audrey, pasensya na pangit ako. Pero malinis naman puso ko eh.
Ang bait naman ni Bay. Kahit hindi siya kagwapuhan, malinis naman yung puso niya. O, di, anak, alika.
Bakit po, Ma?
Nak, alika, may sabihin ako. Nak, alam ko naman na wala naman na kayo ni Felix, di ba? Bakit hindi mo pa pagbigyan ligawan ka ni Bay?
Eh ma, naalala mo pa ba yung sinabi mo nung bata ako?
Anak, paglaki mo ha, huwag ka mag-aasawa ng pangit ha. Gusto ko mag-asawa ka, gwapo, mayaman, at may pinag-aralan.
Siyempre naman po, Mama.
Di ba sabi mo huwag akong magpapaligaw sa mga pangit?
Oo, anak, nasabi ko yun. Pero hindi ko naman nakalain na magugustuhan ko yung taong yan para sa'yo.
Eh ma, alam mo namang hindi ko siya type, di ba? Eh kung sa pagiging magkaibigan lang, papayag ako. Pero more than that, hindi na ma. Ayaw magpaligaw sa kanya. Kasi di ba alam mo naman, sinabi ko na sa'yo na focus na muna ako sa studies ko.
Audrey, maghihintay ako para makatapos ka. Uwi na po, uwi na po ako.
Kawawa naman si Bay.
Sige naman, magpapahinga na muna ako.
Tao po. Tao po.
Oh, parang may tao yata sa labas. Baldo.
Mani, ang inutusan. Ma, andito yung manliligaw ni Ate Audrey.
Ah, si Bay. Sige, papasukin mo rito.
Ma, ano ba yan?
Audrey! Alam mo na, mabait yung tao eh.
Bata ka nga dyan.
Ah, bye, pumasok ka daw, sabi ni Mama.
Oh, nandiyan na si Bay. Audrey, entertain mo muna si Bay. Ah. Oh, Bay, umupo ka muna rito.
Hi.
Hello.
Audrey, bakit namumukla ang labi mo? Sakit ka ba?
Oo, bye. Sa totoo niyan, di ko nga alam kung gagaling pa ako eh.
Ano baka may tutulong ako? Gawin ko lahat para gumaling ka lang.
Ah, bye. Sa totoo niyan, kailangan ng malaking pera para sa operasyon eh.
Hayaan mo pagdarasal kita.
Salamat, bye. Sorry ah kung naging masungit ako sa'yo ng mga nakaraan.
Okay lang yun. Importante kaibigan na tayo.
Sige na, kukuhaan muna kita ng maiinom.
Audrey! Ate, si Audrey!
Ano yun? Natignan mo nga sa labas, parang may nagsisigawan.
Audrey, gising ka!
Ma, si Ate Audrey!
Ano? Audrey! Audrey! Bay, bilisan mo! Tumawag ng tricycle doon!
Opo, tita!
Audrey! Audrey, gising!
Ate Audrey, sure ka ba na kaya mo pa maglakad-lakad? Gusto mo umuwi na lang tayo?
Kaya pa naman.
Audrey!
Tara na, uwi na tayo. Oh, bye. Ikaw pala yan.
Audrey, kamusta ka na?
Okay lang naman.
Mabuti naman walang mangyari masama sa'yo.
Oo nga, bye eh. Salamat. Buti na lang nandun ka.
Wala yun, Audrey.
O ano, pupunta ka ba sa bahay? Tara! Ah, bye. Ano pala yung surprise na sinasabi mo sa akin kanina?
Kasi kinakausap ko si Papa.
Tungkol saan?
Binta ko ang lupa. Mana sa akin ni Lolo
Ha? Bakit mo ginawa yun?
para matulong ako sa'yo.
Bait mo talaga, bye. Salamat ah. Teka lang, kuhaan kita juice. Ah, bye. Mag-juice ka muna.
Audrey, may dugo ka sa ilong.
Ano? Wait lang, bye ah.
Bye. Pagpapahingayin ko muna yung anak ko. Kasi masyado nang lumalala yung kondisyon niya eh.
Sige po, tita, uwi muna po ako. Paano po, tita, pagbalik ko, makatulong pa ako sa inyo.
Ano? Paano?
Sinabi ko na kay Audrey na po. Sige po, uwi na po ako.
Maraming salamat, Bay, ah. Ay, anong oras na pala? Nagpapa pa kami kay Dr. Lee. Audrey, anak? Audrey? Nak? Audrey? Nak? Di ba gandang biro yan? Nak? Gising na, nak! Audrey, gising na, nak! Audrey! Basta! Yung ate mo! Bilis!
Ano po nangyari? Ate Audrey?
Mga tol, kawawa naman si Audrey, no?
Kaya nga eh, masyado pa siyang bata para mamatay.
Kaya nga eh.
Oo, pero bago siya mawala, dinonate niya yung puso niya sa isang taong nangangailangan.
Talaga? Naka-proud naman si Audrey.
Oo nga tol, nakakahanga yung ginawa ni Audrey. Tara mga tol, uwi na tayo. Baka hinanap na tayo mga magulang natin.
Tara.
Ba't kailangan mo pa ibenta yung lupa? Baka pag tumagal, kailanganin mo din yun. Lalo na pag tumanda ka.
Di ba kaya ko binenta yun? Gusto ko matulong sa tao malapit sa akin.
Lah, swerte naman na tao na yun. Sino ba yun?
Si Audrey, hayaan mo, makilala mo din yun.
Talaga, papakilala mo sa akin yan ah. Tara na. Tubay, pwede bang bilhin mo ako fishball? Nagugutom na kasi ako eh. Kanina pa tayo palakad ng lakad.
Sige, Sigma, pumili ka na.
Dito, parang ang sungit ng tindera.
Parang nakita ko na tong lalaki na to. Hindi ko lang matandaan.
Tatlong fishball, tatlong kikiam po.
Sige na, lulutuin ko na. Kuya, eto na po yung palamig niya. Oo nga, tatandaan ko na. Siya yung lagi ko napapanaginipan.
Uy ate, ba't panay tingin mo sa tito ko?
Ay, hindi. Hinihintay ko lang po yung bayad.
Uy tito, bayad mo daw. Kanina ka pa dyan umiinom.
Sure, misa.
Bye!
So, Sander, kamusta ka na?
Ito, okay lang. Ikaw, kamusta ka na?
Lang din naman, bibisita ako kay Audrey.
Ano? Di mo ba alam? 2 linggo na siyang wala.
Sander, huwag kang mabiro yan. Totoo yan.
Bahala ka, bay, kung ayaw mo maniwala.
Bay, sino bang babae na sinabing patay na? Tara, Tito Bay, dito muna tayo. Tito Bay, kung gusto mo, puntahan natin si Audrey. Kung totoo talaga yung sinasabi ni Sander na yun.
Sigma, samahan mo ko.
Huwag ka na umiyak, Tito Bay. Nalulungkot ako sa'yo eh.
Sa akin ni Lolo.
Ha? Bakit mo ginawa yun?
Para matulong ako sa'yo.
Bait mo talaga, bay.
Napanaginipan ko na naman yung Audrey tsaka ang lalaki na yan. Bakit kaya?
Dito ba yan, Bay? Tao po!
Sino po sila?
Tito Bay, may tao pala eh.
Di ba ate mo?
Sino pong ate? Si Ate Audrey? Sa totoo po niyan, wala na po si ate. Kung gusto niyo po, pumasok na lang po kayo sa loob. Kausapin niyo po si Mama.
Sige, Tito Bay, para malaman natin kung ano talaga nangyari.
<clears throat> Kuya Bay, umupo muna po kayo dyan. Tatawagin ko po si Mama, may bisita po tayo, si Kuya Bay. Ah, sige po, Mama. Hintayin ka na lang po namin sa labas.
O bay, kayo pala yan. Bakit nga pala kayo napadalaw?
Tanong ko sana ano nangyari kay Audrey.
Si Audrey. Bay, ang totoo niyan, 2 linggo nang namaalam sa amin si Audrey.
Tito Bay, totoo talaga yung sinabi ni Kuya Sander. Ano, bibigay mo pa ba yung benta sa lupa?
Ito pinangako kay Audrey.
Tama yan, Tito Bay. Ayun naman yung pinangako mo sa kanya.
Anong pinag-uusapan niyo?
Po, tita, binenta ni Bay yung lupa para pangtulong kay Aubrey.
Sige, wag na lang, bay.
Ito po,
Total, wala na rin naman yung anak ko eh.
At wala na po si Audrey, nangako po ako sa kanya.
Wag na, bay. Mas okay na sa akin na pinakita mo yung kabutihan mo sa anak ko.
Sige po, tita.
Ano po, tita? Uwi na po kami. Tara na, bay.
Ah, sige. Ingat kayo.
Sino?
Tayo na si Audrey.
Oh, par, si Bay oh. Bay!
Ay, galing
Bay, dito ka muna. Tambay ka sa amin.
Ano siya, tambay muna ako dito.
Sige ba, may pupuntahan din ako eh.
O ano, Bay? Kamusta ka, Bay?
Okay lang, iniisip pagkawala ni Audrey.
Ayos lang yun, Bay. Nakakalimutan mo din yun.
Diba, tol?
Dinonate ni Audrey yung puso niya sa taong nangangailangan.
Oo nga, no. Ibig sabihin, parang nabubuhay pa rin si Audrey.
Oo, tol.
Babae kaya nakatanggap ng puso ni Audrey?
Sana babae nakatanggap ng puso ni Audrey para may pag-asa ka ulit, Bay.
Sana nga, babae.
Ay, miss, pwede ba magtanong? Ano yun? Kilala mo ba si Audrey? Audrey? Anak ni Mami Tricia ba yun? Oo, kilala ko yun. Doon yun sa kanto banda. Kaso si Audrey, matagal nang namaalam.
Oo, alam ko. Sa totoo nga yan, eh, nasa katauhan ko na si Audrey.
Ah? Anong sa katauhan? Paano nangyari yun?
Totoo niyan, dahil kay Audrey kaya ako nagkaroon ng pangalawang buhay. Dinonate niya yung puso niya para mabuhay lang ako.
Talaga, ikaw yung nakatanggap ng puso ni Audrey. Ate, pwede ko pag namimiss ko na kasi si Ate Audrey. Ate, doon po nakatira si Mami Trisha. Kung gusto po, samahan na lang kita.
Sige.
Uy, tol. May bagong lipat to.
Si Audrey, doon po yung bahay ni Mami Trisha.
Kilala niyo ba yan?
Salamat ah. Ay!
Uy, Bay. Ba't tulala ka?
Sander, para nakita ko na siya.
Ang kulit mo, Bay. Dahil mo naiisip.
Mami Trish? Mami Trish?
Sino sila? Oh, Shay, ikaw pala yan. Ano atin?
Trish, may bisita po kayo. Si Dayan, gusto po kayong kausapin.
Bakit? At tungkol sa yung pag-uusapan natin?
Tungkol po kay Audrey.
Ha? Sige, pasok ka.
Paano, Dayan? Dito na ako.
Salamat ah.
Bye! Nakita niyo ba yung kasama ko kanina?
Ano nakaitim kanina? Bakit?
Kasi Sander, sa kanya dinonate yung puso ni Audrey.
Bay, may pag-asa ka na. Babae nakatanggap ng puso ni Audrey.
Nice one, bye! Kita nga, pupuntahan ko para makita ko si Audrey.
Ano nga palang pag-uusapan natin tungkol sa anak ko kay Audrey?
Ah, tita, ako po si Dayan. Sa totoo po niyan, sa akin po dinonate yung puso ni Audrey.
Ano? Audrey? Anak? Anak?
Ah, tita, alam ko po na miss na miss niyo na po si Audrey.
Sorry, Diana. Sobrang miss ko lang kasi si Audrey.
Alam ko naman po yun, nararamdaman ko po na sa katauhan ko po kasi siya.
Salamat, Diana.
Ah, tita, ako nga po dapat magpasalamat eh, kundi dahil kay Audrey, wala ko dito ngayon. Mas na kami na sa langit.
Lord, salamat ah. Kahit papaano nabawasan na rin yung sakit ng dibdib ko.
Hayaan mo po, lagi po akong dadalaw dito.
Audrey?
Tita, sino po siya?
Ah, siya si Bay. Siya yung best friend ng anak kong si Audrey.
Tita, lagi ko po siya napapanaginipan.
Sa akin ni Lolo.
Ha? Bakit mo ginawa yun?
Para matulong ako sa'yo.
Bait mo talaga, bay.
Napanaginipan ko na lang yung Audrey tsaka ang lalaki na yan. Bakit kaya?
Talaga? Ibig sabihin, bago mawala si Audrey, naroon din pala siya ng pagtingin kay Bay.
Tita, pwede ko kausapin siya.
Okay lang sa akin, Bay. Diane, nak, okay lang ba sa'yo?
Okay lang po, kasi kung ano yung noong nararamdaman ni Audrey, andito pa rin po ngayon.
Ano, nak? Ikaw na bahala kay Bay, ah. Maiwan ko na kayo.
Alam ko, Audrey, ikaw pa rin yan. Alam mo, miss na miss na kita.
Alam mo, Bay, miss na miss ka na rin ni Audrey kasi yun yung nararamdaman ng puso ko.
Talaga. Salamat, Lord, binalik niyo si Audrey sa akin.
Bay, pwede ba magtanong?
Ano yun, Dayan?
Pero sana huwag kang magagalit. Ganda-ganda kasi ni Audrey, paano siya umibig sa'yo?
Ah, ganito kasi yan, Dayan. Si Audrey kasi, lagi siyang iniiwan ng mga pogi niyang boyfriend. Kaya sinabihan siya ng ate niya na humanap ka ng pangit at iibigin ka pang tunay.
Ah, kaya pala si Bay yung napili niya.